Sa ulo ng mga nagbabagang balita, Senador, tinawag na palpak ang implementasyon ng K twelve. DepEd, bumwelta. Labing isa patay, tatlo sugatan matapos salpukin ng isang truck ang isang U V Express. Mechanical failure sa truck, sanhi ng aksidente. Back-to-back games ng CamSur Express sa kanilang home court, pinaghahandaan na. Mga laptop, pinamahagi ni Congressman Luigi Villafuerte sa mga guro at paaralan sa CamSur.
Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Mechanical error ang tinitingnang sanhi ng madugong aksidente na kumitil sa labing isang sakay ng isang pampasaherong van sa Camalig, Albay. L T F R B at L T O, pinagpapaliwanag ang mga may-ari ng sangkot na sasakyan sa aksidente. May ulat si Regine Bue.
Labing isang pasahero ang kumpirmadong nasawi at tatlo naman ang sugatan matapos araruhin ng isang ten-wheeler truck ang isang pampasaherong van sa Purok singko, Barangay Libod, Camalig, Albay, bandang alas nuwebe trenta ng umaga nitong Nobyembre twenty-six. Ayon sa P N P, mechanical failure o nagkaaberya ang preno ng truck na tinitingnang pangunahing sanhi ng trahedya. Sa pahayag ni Camalig Police Chief Police Major Carlo D, inamin ng driver at pahinante ng truck na nawalan sila ng preno kaya sumalpok sa van at tuluyang nahulog sa riverbank. Nananatiling nakakonfine ang driver ng truck sa ospital dahil sa mga tinamong sugat. Sa labing isang nasawi, anim sa mga ito ang mula sa Nabua, Camarines Sur, isa sa Bula, Camarines Sur, tatlo sa Ligao City at isa sa Iriga City.
Ako siya, sir, tiguyod.
Tinulak.
Before start siya, sir. Before start siya, tinulak, tin- binomba, sir, sabi na sa term, kinadyot, tapos, sir, ah umarangkada, dumiretso. Pag-brake niya, to stop para pasakayin, sir, yung helper, hindi na siya nag-engage yung brake niya as per the driver, sir, na nasa hospital po ngayon.
Bagamat nasa ospital pa ang driver ng truck, nahaharap ito sa patong-patong na kaso, kabilang ang reckless imprudence resulting in multiple homicide.
Multiple fatalities po tayo. Reckless imprudence resulting to multiple homicide doon po sa fatalities natin. And then doon po sa injured, siyempre, sir, kakasuhan natin ng Reckless imprudence resulting to serious physical injury.
Samantala, pinagpapaliwanag sa pamamagitan ng show cause order ng L T O at L T F R B Bicol ang mga may-ari ng sakyang sangkot sa insidente. May sampung araw ang mga ito para magpaliwanag kung bakit hindi sila dapat panagutin sa reckless driving, improper person to operate motor vehicle at pagpapatakbo ng sakyang may depektibong kagamitan. Isinasailalim din sa ninety-day preventive suspension ng driver's license at inutusang isuko agad ang pisikal na lisensya. Naka-alarm status na rin ang truck hanggang makapasa ito sa motor vehicle inspection.
Ito po, kasi diyan po sa saro na prangkisa, kasi pag nagsususpend po kita, franchise, kung pira po ang unit sa saro na franchise na iyan. Iyan po, na ruta na Legazpi Nabua, igwa po dyan ki sampulo na unit sa saro na prangkisa. So, ngunyan po, uh, nag-meeting naman po kami kang gabos na driver operators kanina po sa rutang Legazpi Nabua kung saan in-explain ko po sa inda. So they really need to comply duman po sa mga dapat ipa-comply kan L T F R B para po ma-ensure ta na ang sarong pangyayaring ini dai ta naman maulit. Sinasabi ko po sa inday na no, so ini po always there is a standard operating procedure in accordance with existing rules of the government. So finding po kung ano man po yan, nahiling naman po talaga na inosente sinda. Kaya lang po, para ma-ensure ta pa po na ang mga roadworthiness kang kay riba ninda, na dai na po mangyari ang mga arog man kay ano. Uh, kaya po tinatauhan pa sinda kay preventive suspension order, tanganing po ma-check ano ang mga dapat.
Regine Boy, C S N.
Samantala, bumuelta ang Department of Education sa pahayag ng isang senador na palpak umano ang implementasyon ng K twelve program. DepEd inaming may mga pagkukulang sa DepEd na tinutugunan naman daw. Narito ang ulat.
I think this is a failure since
Diretsahang sinabi yan ni Senador Jinggoy Estrada sa harap mismo ni DepEd Secretary Sonny Angara sa budget deliberations ng DepEd para sa susunod na taon. Tahasang sinabi ni Estrada na palpak umano ang implementasyon ng K twelve program na nagdaragdag ng dalawang taon sa high school. Hindi raw nito natupad ang pangakong job ready na ang isang K twelve graduate.
I think this is a failure since kailangan na siguro tanggalin kasi tanggalin na itong programang uh, senior high school dahil masyadong uh, masyadong napapahirapan ang ating mga kababayan mahirap.
Nariyan pang inirekomenda ng senador na i-abolish na ito dahil sa failure umanong implementasyon ng programa. Sa isang press conference, bumwelta ang Department of Education Bicol sa pahayag ng senador. Nirerespeto umano nito ang sentimiento ng senador sa kung ano ang naobserbahan niya sa pagpapatupad ng K twelve program. Aminado rin ang ahensya na may mga kakulangan sa pagpapatupad nito na tinutugon na naman na sa ngayon.
Ang curriculum ngayon ay continuous uh, improvement ang kailangan. So we admit that there are really weaknesses, may pag may kahinaan, may pagkukulang.
But hindi naman tayo tumitigil na kung paano natin talaga mapaayos ang learning ng mga bata.
Binigyang diin pa ng DepEd na hindi dapat isisi lang sa senior high school implementation ang lahat. Ilan pa umano dito ang matagal ng problema bago pa man tumungtong ang bata sa senior high school.
Because huwag natin sisihin lahat sa senior high school. There is a problem in the lower years. Bago sila umakyat doon, may kakulangan na. Kaya dapat i-fix natin dito sa baba, ha, parang yung umakyat sila ay maaayos na. And while there was also initiatives to fix the senior high school, tayo naman ay nag-fix ng problema sa K-Stage one. Ano yon? Matutong bumasa, matutong kumwenta, at naiintindihan ang binabasa.
Gayunpaman, hati ang opinyon ng publiko sa kung palpak ba o talagang tagumpay ang K twelve program.
Pero ano talaga, may problems po sa sistema. So, need po ng improvements.
Kasi kap- ang hinahanap pa rin po sa pagtatrabaho, diploma, 'di ba? Hindi naman yung graduate ka ng K to twelve.
Samantala, dalawampu't dalawang paaralan sa Bicol Region ang napiling pilot area ng Strengthened Senior High School na isa sa mga hakbang ng ahensya upang maisaayos ang implementasyon ng K twelve program. Chris Novello, C S N. Nagbabala ang isang health expert mula sa P H O CamSur sa posibleng paglobo ng dengue cases matapos ang mga pag-uulan nitong mga nakaraang araw. P H O CamSur mahigpit ang ginagawang monitoring sa mga outpatient na nagpapakita ng sintomas ng sakit na dengue. May ulat si Jem Garcia.
Nababahala si Nanay Mary Grace dahil sa lagnat ng kanyang dalawang taong anak. Dalawang araw na umano ang lagnat nito kaya mas nag-aalala siya dahil tumataas na ang kaso ng dengue. Ayon sa kanya, palagi niya raw nililinisan ang kanilang bahay kapag maulan, lalo na sa mga parte na maaaring may maipon na tubig. Isa ito sa maaaring pamugaran ng mga lamok na maaaring magdulot ng sakit gaya na lamang ng dengue.
Tigisigidan ko lang po doon sa irarom, ta nasa may umapahan po kaya kami sa tahaw. Kang um, tiga-aldo ko lang po sige ditong paligid mo po duman. Miski po maura, tiga-ali po ang basura, mga dahon para po may pong mga lamok sa irarom kang ano, katre mi po.
Kaugnay nito, nagbabala ang health expert ng P H O CamSur sa posibleng paglobo ng kaso ng dengue, lalo't madalas ang mga pag-uulan nitong mga nakaraang araw. Ang posibleng sintomas nito ay mataas na lagnat, pagkakaroon ng rashes, pananakit ng tiyan at pagdurugo ng ilong. Sa katunayan, mahigpit ang monitoring ng Edmero Clinic sa mga pasyenteng nakikitaan ng sintomas ng dengue.
Una-una natin tinitignan kung may warning signs na yung pasyente. Warning signs, ibig sabihin, Ah, meron bang pagdurugo sa na, na nangyayari sa katawan niya, like pagdudugo ng gilagid, pagdudugo ng ilong, no? Pananakit ng tiyan.
Samantala, laking pasasalamat ni Nanay Mary Grace sa libreng pakonsulta sa doktor at mga gamot na handog ng provincial government ng CamSur sa pamumuno ni Governor LRay Villafuerte.
Thank you po sa kay Governor po sa libreng ano, check up tsaka po sa bulong. Dakulang tabang po ini samuya na mga mahihirap po.
Sa tulong ng libreng health services ng probinsya at zero balance billing nito, nalalaman ang tunay na karamdaman ng mga Camarinense. Nagbibigay rin ang health experts ng P H O CamSur ng referral o rekomendasyon sa mga pasyente. Jem Garcia, C S N.
Kalaboso sa hot pursuit operation ng pulisya ang dalawang lalaking nagnakaw umano ng generator set sa isang bahay sa Naga City. Insidente sapul sa C C T V. May ulat si John Amador.
Kuha ang C C T V footage na ito madaling araw nitong Nobyembre twenty-six sa isang bahay sa Barangay Concepcion Pequeña sa Naga City. Makikita sa video ang pagpasok ng isang lalaki na tila may sinisipat. Lumabas ito saglit sa compound ng bahay at kasama ng isa pang lalaki na kasama pala nito sa pagnanakaw. Ilang minuto pa, lumabas ang dalawang lalaki at dala na ang ninakaw na generator set at iba pang gamit sa naturang bahay. Sa tulong ng C C T V, nakilala ang mga sospek kaya agad ikinasa ng P N P ang hot pursuit operation na nagresulta sa pagkakaaresto ng mga sospek na kinilalang sina Alvin treinta y singko at Alex treinta y otso sa bayan ng Pili.
Nangyari po yung uh, nakawan sa Doña Clara Village, Concepcion Pequeña, Naga City. And upon receive of information nga po kahapon na may nangyaring nakawan nga po is nagkaroon po tayo ng initial uh, investigation dun sa bahay kung saan nawala yung generator, and at the same time po, uh, nag-review po tayo ng C C T V footages and positively identified po siya ng ating uh, investigator in case and ang ating uh, follow-up investigator. Kaya nga po, uh, nag-conduct tayo ng hot pursuit operation and nakuha nga po natin yung mga suspect with the possession ng mga ninakaw. Sa Pili na po, nag-coordinate po tayo sa Pili M P S kasi dati po si yung isang suspect is taga dito and ngayon po uh, lumipat na din talaga siya sa Pili.
Dahil sa ilang kaso ng pagnanakaw sa bayan ng Pili at koordinasyon sa Pili Police, natunton ang dalawa. Dati na rin umanong labas-pasok sa kulungan ang isa sa sospek.
Talagang pusikit na magnanakaw po talaga siya dito sa ating area and matagal na po natin siyang uh, tinututukan, minamanmanan. And ang nangyayari po kasi may mga Times na late po na i-report sa atin yung incident. Kaya upon follow-up po, hindi po natin ma-hot pursuit si Alvin and hindi na din po talaga natin siya nakikita dito sa area natin. Kaya tinututukan po natin siya sa pili talaga kung saan naituro na doon na siya naninirahan.
Nabawi sa mga sospek ang mga ninakaw nito at nasampahan na rin ng kasong theft.
Common cases po kayang nare-receive ta is nawalat na dai naka-lock ang gate, ah, ang bintana. Kaya siguro po, i-make sure ta na lang na talagang pag maturog na din po talaga kita, secured ang satuyang harong. And kung mahali man din po, i-make sure talagang naka-lock gabos. Kasi dyan din po talaga nangyayari, natatawanan ta pong opportunity ang mga parabon.
Jan Amador, C S N.
Pinuri ni Mayor James Lizardo ng Minalabac, Camarines Sur ang matagumpay na pagkakasamsam sa higit sa seven point one million pesos na halaga ng droga nitong Martes, November twenty-five. Ayon kay Mayor Lizardo, nagpapasalamat siya sa pulisya na napigilang naipakalat sa Minalabac at iba pang lugar sa Camarines Sur ang sobra sa isang kilong droga. Matatandaan na tiklos sa pinagsanib puwersa ng Minalabac Police at Regional Police Drug Enforcement Unit ang suspect edad forty-one anyos. Patunay umano ito ng mas pinaigting na pagtutulungan ng L G U at law enforcement agencies sa pagsugpo sa iligal na droga.
Inot, uh, nakaka nakakaalarma, naka, nakakaalarma ta uh, garo nakakagambala kung ano ang mga posibleng rason kung taano taano tiglalaog na tiglalaog na kita kang mga arog kaya na personahe. Pero at the same time po, uh, very proud kita and very thankful na napugulan ta na makalaog yan sa satuyang uh, lugar.
Labis ang tuwa ng mga school heads at mga gurong tumanggap ng laptop mula kay Congressman Luigi Villafuerte. I C T tool magagamit ng mga guro sa mas komprehensibong pagtuturo. May ulat si Regine Bue.
Nagkaroon ng karagdagang suporta sa pagtuturo ang mga guro sa probinsya ng Camarines Sur sa pamamagitan ng ipinamahaging laptop ng Provincial Government ng CamSur na pinangunahan ni Second District Representative Congressman Luigi Villafuerte. Ang I C T tool na ito ay makakatulong sa mas maayos, mas makabago at mas epektibong pagtuturo. Kabilang sa mga nakatanggap ang mga A L S teachers mula sa Minalabac.
Medyo po mas struggle samuya ta uh, kaipuhan mong mag, mag-research. May laptop man kaming gamit, kundi bako na siya, obsolete naman siya. So minsan, uh, dakul na resources, uh, initiative ang gigibuhon mo para maitao mo, ma-deliver mo si service mo. To the extent na kung lalo sa alternative learning system, ma kami sadiring M O E. So nagre-resort kami sa M P three. Na minsan, ang M P three na abot mi, Manila, Manila paper and pentel pen. Pero mini-minimize na yan, makasupog naman. So hindi, Pero po kayan, mas dipisil kung mayong bagong laptop.
Ayon sa kanila, malaking tulong ang laptop hindi lamang sa kanilang pagtuturo maging pati na rin sa mga mag-aaral. Maaari rin itong gamitin sa klase upang mas mapadali ang pag-aaral at mas mapalawak ang kaalaman ng mga estudyante. Maaari rin umanong gamitin ng mga mag-aaral ang laptop na natanggap para sa kanilang pag-aaral.
Makakatabang ini samuya po, ta primero, makakadali kaming pagtukdo, magiging magian, pasil, ah, madali mag-connect, mag-Google, mag-research, mag magkuha ng mga vis- mga teaching materials. And then mapapadali man init samuya sa paggibo ning report na lalo nang kaipuhan na ngunyan sa- through G C mabi send pagkabanggi dapat may send mo ngunyan. So kung mayong laptop na arog kaning ma- madali magagamit mi, struggle samuya. And ang laptop na ni bako lang po sa mga teachers, pwede mi man ipagamit sa mga A- A L S learners mi takaypuhan maka, ma- maka hands-on sinda. Thank you very much po. Merry Christmas po sa indo. At patunay na love talaga nindo ang A L S, kaya love mi man po kamo.
Maliban sa mga A L S teachers, nabigyan din ng laptop ang doseng guro mula sa Hebreo Lourdes Elementary School sa Pasacao, Camarines Sur.
Ah, dakula po ang sakuyang pasalamat po kainis ki Congressman Luigi Villafuerte and ki Governor LRay Villafuerte and the Provincial Government of Camarines Sur kasi po dakula po ning oportunidad para samuya ngunya na uh, kaipuhan ni po talaga ni sa aral daming pagtukdo. Kaya po dakula po ang pasasalamat ko sa mag-amang Villafuerte sa padagos po nindang pagtao nin mga asistensya sa anuman na oras, sa anuman na panahon. Salamat po.
Pinangunahan ni Congressman Luigi Villafuerte ang pamamahagi ng kabuoang eighty-two laptop sa mga guro mula sa seventeen paaralan sa probinsya.
Ang pagbigay ng laptop mo niyan is under our education support uh, sa mga teachers. Dahil alam naman po natin na uh, sobrang hirap na ng trabaho ng mga teachers mo niyan. We want to equip them with the tools that they deserve para uh, mapadali ang trabaho nila. And one, mapadali ang trabaho nila. Two, uh, mas mapaganda pa ang uh, pag-deliver nila ng education services sa mga students natin.
Ayon kay Congressman Luigi, bahagi ito ng inisyatiba nila ni Governor LRay Villafuerte upang mas mapalakas ang kalidad ng edukasyon at mapalawak ang oportunidad para sa mga mag-aaral.
I hope that na makakatulong po to sa trabaho nindo bilang guro, mga maestro, mga maestra. And I hope that it uh, inspires you to work harder uh, to help teach our children, uh, help build a better and brighter future for the people of Camarines Sur.
Bahagi ito ng pagpapalakas ng probinsya ng digital infrastructure para sa mas student-centered and student-centered education katuwang ang makabagong teknolohiya.
From A L S Minalabac, thank you, Cong Luigi and Gov LRay!
Thank you, Gov LRay and Cong Luigi. We love you!
Regine Boy, C S N.
Binaha ang ilang lugar sa bayan ng Minalabac at San Fernando, Camarines Sur matapos ang mga pag-uulan. Pagpapalalim sa Agus River, nakikitang solusyon sa baha. May ulat si John Amador.
Naranasan ang pagbaha sa Barangay Hubo, Minalabac, Camarines Sur matapos ang tuloy-tuloy na pag-uulan nitong nagdaang mga araw dulot ng shear line. Kita sa videong ito ng isang netizen kung saan halos abot tuhod ang baha at hindi makatawid ang ilang motorista. Umapaw na kasi ang ilang daluyan ng tubig maging ang sapa sa lugar dahil sa malawakang pag-uulan.
So ugma, uh, dawa dai baga kita inagihan kang kang bagyo ni Verbana. Uh, mahiling nindo grabe si bugso kang uran over the past two days. Tapos tama po yan, igwa kitang nanotaran na uh, flooding uh, so ugma sa Zone six sa Barangay Hobo. And pinaduman ta na ang satuyang M D R R. Baka this week or uh, over the next days mag-conduct sinda ning uh, assessment kung taano ini yung nangyayari.
Ayon sa alkalde, may ilang mga tinitingnan silang dahilan kung bakit ito nangyari at may mga gagawin din umanong solusyon para hindi na ito maulit.
Sabi kang mga residente, dai man da po ini yun ng uh, uh, arog kani nagbabaha dati. Uh, hilingon ta po, aramon ta kung ano ang talagang rason. Uh, siguro dahil sa climate change o ano pa man. Tapos uh, may nagsasabi man na medyo uh, hababa si pakagibo kang tutulay duman. Uh, hilingon ta kung anong maray na gibohon, kung papanibaguhan, babaguhon si design kang tulay, kung kung baka uh, dai na hararom si pakakalot kang kang mga creeks, pwede kita mag-conduct uh, ng dredging activities para uh, mapararom si mga creeks, si mga salog na yaon sa lugar, and eventually ma mapugulan ta ang uh, siring na pagbabaha sa satuyang lugar. Pero ayan, uh, pareho man kita kang San Fernando. Pero importante, uh, makahanap kita ng solusyon uh, at the best possible time.
Gabi ng parehong araw, binaha rin ang kahabaan ng highway sa kalsadang sakop ng Barangay Del Pilar sa San Fernando. Catch basin umano ang lugar at ang pag-apaw ng Agus River ang isa sa dahilan.
Kasugma, nahiling ta po baga na makusog si pag-uran. So bago pa man po yan, nagtao na po kita ng mga abiso, lalong-lalo po sa satuyang weather forecast. Pero may kitang nag-update ng weather forecast, and then nag-abiso kita na magkakaigwa ng makusog na pag-uran. So kasugma po, nag-uran ng halos uh, tulong oras. Tulong oras po si pag-uran igdi sa tuya, and then pagkatapos po kaya siguro then mga after dua o tulong oras din giraray, nanotaran ta na po si pag Apaw po kang tubig. Hali po sa Agus River and then si pagdalihig po ni kang tubig na hali sa satuyang kabukidan.
Bahagyang bumagal ang daloy ng trapiko at may in-evacuate na dalawang pamilya, ngunit kalaunan ay bumalik din sa kanilang bahay dahil nasimulan na din umano ang dredging sa nasabing ilog.
Igwa pong pig-report satuya si barangay po kang Buenavista, uh, na igwa po sindang duwang pamilya na composed of walong persona nag-evacuate dahil po sa medyo nagtaas si tubig. But gladly po, ngunyan na aga, nag-report satuya na nakauli na po. Kasi na ano, nabahala lang po sinda ta, medyo kaya mabilis po kaya si pagtaas kan si tubig. Pero uh, other than that, may naman po na-report na ano pa man na untoward na incident. Eh. Kung nahiling po nindo sa sentro, uh, hiling ta sa sentro, almost nag-alangkaw si tubig ning alas siyete, kalangkawi. But after one hour, halos subside, nag-subside na po siya. So mabilis po si pagtaas ng tubig, mabilis man po ang pagbaba. Pag nagbababa man na po si tuya, si tubig na hali sa kabukidan, asin si haling tubig na haling, yung haling Rinconada area. Rinconada area po. Ta kita po kaya ang catchment basin eh.
Ipagpapatuloy umano ang dredging sa Agus River para mas lumalim at mas bumilis ang pagbaba ng tubig sa Bicol River. Una na ring pinanawagan ni CamSur Governor LRay Villafuerte ang revival ng Bicol River Basin Development Program na tugon sa pagbabaha sa mga low-lying area sa Camarines Sur. John Amador, C S N.
Puspusan na ang paghahanda ng CamSur Express sa back-to-back na laro nito ngayong darating na Biyernes at Linggo sa nagpapatuloy na President's Cup ng N B L Pilipinas. Todo ensayo ang bawat manlalaro ng CamSur Express at hindi umano nagpapakampante kahit sa kanilang home court mangyayari ang basketball game. Unang makakaharap ng CamSur Express ang Santa Rosa Eridanos na gaganapin sa Fuerte CamSur Sports Complex bukas, November twenty-eight. Sa linggo naman, November thirty, makakaharap nito ang Zambales Constructions sa Iriga City Sports Complex. Talagang Christmas vibe is here, kaya inilabas na ng provincial government ng Camarines Sur ang Christmas song nito na pinamagatang Magkasama sa Pasko. Narito ang ulat.
Sa Pasko ay magkasama, tayo'y mag-awitan. Bawat ngiti at tawa, damhin mo ang saya. Pag-ibig at pag-asa, ating sabay na damhin. Pasko sa ating puso, walang kahambing.
Inilabas na ng provincial government ng Camarines Sur ang Christmas song nito ngayong taon na pinamagatang Magkasama sa Pasko. Pag-asa, pagkakaisa at pagmamahal. Yan ang nais iparating ng awiting sumasalamin sa kultura ng mga Pilipino na kapag magkakasama ay malalagpasan ang anumang pagsubok. Mensahe ng kantang ito na anumang naranasan natin ngayong taon, kagaya na lamang ng iba't ibang kalamidad na tumama sa bansa, mayroon pa rin tayong pag-asa. Isa rin sa nais iparating ng kanta ang taglay na talento ng mga Camarinense sa larangan ng musika at sining. Tampok ang CamSur Made artist sa vocals at nagbigay buhay rito, kung saan nakikipagsabayan ang kanilang talento sa iba't ibang artist sa buong Pilipinas na talaga namang proudly CamSur Made. Sa post ni CamSur Governor LRay Villafuerte, sinabi nito, sa kabila ng mga pagsubok, pagsalanta ng bagyo at iba pang suliranin, nariyan ang Panginoon na nagbibigay pag-asa, pagkakataon at ng pagmamahal. Nawa'y magbigay inspirasyon ang kantang ito upang maging masaya at magbigay ng pag-asa ngayong nalalapit na Pasko.
Kasama tayo'y mag-awitan, bawat ngiti at tawa, damhin mo ang saya, pag-ibig at pag-asa, ating sabay na damhin. Pasko sa ating puso. Walang magkasama tayo'y mag-awitan, bawat ngiti at tawa, damhin mo ang saya, pag-ibig at pag-asa, ating sabay na damhin. Pasko sa ating puso. Walang kakampi.
Nick de la Cruz, C S N.
At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CamSur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.